Guni-guni TV.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Sa isang liblib na baryo, may dalagang nagngangalang Marina. Maganda si Marina. Mahaba ang kanyang itim na buhok. Maputi ang balat at may malaanghel na mukha. Maraming binatang nabibighani sa kanya. Ngunit sa kabila ng kanyang kagandahan, taglay niya ang ugaling ikinaiinis ng mga tao. Siya'y inggitera. Hindi niya kayang tanggapin na may ibang mas maganda, mas masaya, o mas matagumpay kaysa sa kanya. Tuwing may bagong bagay ang kapitbahay o kaibigan, agad niyang nararamdaman ang matinding pagkadismaya. Sa tuwing nakikita niya si Elena, ang kanyang pinsan na kilala bilang pinakamaganda at pinakamatulungin sa baryo, lalong lumalalim ang kanyang inggit. Si Elena hindi lamang maganda, kundi mabait at mapagmahal, kaya't mahal siya ng lahat. Isang araw, inanunsyo ng mga nakakatanda sa baryo ang isang malaking piyesta. Lahat ng dalaga ay inaanyayahang sumali sa isang patimpalak kung saan pipiliin ang reyna ng baryo. Ang mananalo ay tatanggap ng gintong kwintas, isang tropeyo at malaking respeto mula sa lahat. Agad na naisip ni Marina na ito ang pagkakataon niyang lampasan si Elena. Kailangan akong manalo, sabi niya sa sarili. Hindi ko hahayaang si Elena na naman ang magningning. Nagpaganda ng husto si Marina para sa patimpalak. Gumastos siya ng malaking halaga para sa pinakamagarang bestida. Nagpagawa ng alahas at nagpagupit ng kanyang buhok sa lungsod. Ngunit nang dumating ang araw ng piyesta, tila walang saysay ang lahat ng kanyang paghahanda. Si Elena pa rin ang hinahangaan ng mga tao at siya ang itinanghal na reyna ng baryo.
Hindi matanggap ni Marina ang pagkatalo. Habang nagkakatuwaan ang lahat sa piyesta, umalis siya at nagtungo sa kakahuyan. Doon umiyak siya ng husto, nagrereklamo sa kalangitan. Bakit? Bakit si Elena ang laging pinapaboran? Ako ang mas karapat-dapat. Sa kalagitnaan ng kanyang pag-iyak, may narinig siyang boses mula sa likuran. Kung nais mong lampasan ang iyong pinsan, may paraan, sabi ng boses. Napalingon si Marina at nakita ang isang matandang babae na tila nagmula sa dilim. Ang kanyang mukha ay may mga kulubot, ngunit ang kanyang mga mata ay tila nagliliyab. "Sino ka?" tanong ni Marina, bahagyang natatakot ngunit naintriga. "Isa akong tagapagbigay ng mga pangarap," sagot ng matanda. "Maaari kitang gawing mas maganda at mas makapangyarihan kaysa kahit sino. Ngunit may kapalit." Hindi nagdalawang isip si Marina. "Ano man ang kapalit, gagawin ko. Gusto kong maging mas maganda at mas sikat kaysa kay Elena." Binigyan siya ng matanda ng isang bote ng langis. "Pahiran mo ang iyong katawan ng langis na ito tuwing gabi bago ka matulog. Sa umaga, magbabago ka. Ang iyong kagandahan ay magiging labis na kaakit-akit at lahat ng tao ay magpapaligid sa iyo. Ngunit tandaan, huwag na huwag mong gagamitin ito ng labis. Ang labis na kagustuhan ay maaaring magdala ng kapahamakan." Sinunod ni Marina ang bilin ng matanda. Kinagabihan, pinahiran niya ng langis ang kanyang katawan. Kinaumagahan, nang tumingin siya sa salamin, halos hindi niya makilala ang sarili. Ang kanyang balat ay kuminis, ang kanyang mga mata ay naging mas maliwanag, at ang kanyang buhok ay kumintab na parang seda. Sa araw na yon, lahat ng tao sa baryo ay napatingin sa kanya. Pati ang mga binatang dating naaakit kay Elena ay biglang lumapit kay Marina.
Sa susunod na mga araw, si Marina ang naging sentro ng atensyon. Sinadya niya magpakitang gilas kay Elena. Palaging ipinapakita ang kanyang kagandahan. Ang mga tao sa baryo ay tila nagbago. Unti-unti nilang nilimot si Elena at sinamba si Marina. Ngunit hindi nasiyahan si Marina. Gusto pa niyang higitan ang atensyon ng lahat. Sinimulan niyang gamitin ang langis gabi-gabi, kahit pa naririnig niyang bumubulong ang boses ng matandang babae sa kanyang panaginip. "Mag-ingat ka, Marina. Ang labis na kasakiman ay magdadala ng sumpa." Hindi siya nakinig. Ang kanyang kagandahan ay tila naging sobrang perpekto na halos hindi na siya makilala bilang tao. Ngunit kasabay nito, nagsimula niyang maramdaman ang kakaibang pagbabago. Isang gabi, habang ginagamit niya ang langis, biglang nakaramdam si Marina ng matinding sakit sa kanyang katawan. Ang kanyang mga kamay ay nagiging mahaba. Ang kanyang mga kuko ay humahaba at tumatalim. At ang kanyang mga mata ay nagiging pula. Nang sumilip siya sa salamin, nakita niya ang kanyang sarili na nagiging isang nilalang, isang aswang. Napasigaw siya sa takot. Sinubukan niyang ibalik ang dati niyang anyo, ngunit hindi na niya magawa. Sa sobrang pagkadesperado, pumunta siya sa kakahuyan upang hanapin ang matandang babae. Nakita niya ang matanda na nakatayo sa gitna ng kakahuyan, tila hinihintay siya. "Binalaan kita, Marina," sabi ng matanda. "Ang labis na inggit ay may kapalit. Ngayon, ikaw ay isang halimaw. Walang sino man ang muling magmamahal sa iyo, at ang iyong kagandahan ay nagiging kasumpa-sumpa." "Patawad," pagsusumamo ni Marina. "Gusto kong bumalik sa dati. Gagawin ko ang lahat." Ngunit umiling ang matanda. "Ang sumpa ng inggit ay walang lunas. Ngayon, ikaw ay magiging isa sa mga nilalang ng dilim, at habang buhay ka maghahanap ng kaligayahan na hindi mo kailanman makakamtan."
Simula noon, si Marina ay nawala sa baryo. Sinasabi ng mga matatanda na sa tuwing sasapit ang gabi, makikita siya sa kakahuyan. Umiiyak at naghahanap ng mga biktima upang pagkunan ng sigla. Ang kanyang kagandahan na dati niyang ipinagmamalaki ay naging dahilan ng kanyang pagdurusa. Ang inggit at kasakiman ay maaaring magdala ng pansamantalang kasiyahan. Ngunit sa huli, ang tunay na kagandahan ay nasa kabutihan ng puso. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.